Tigil din.
Opo.
Talaga skin ko.
Wala.
Hindi, hindi na sila nakakaano dati.
Walang priority.
Opo, wala na, wala po akong pinipili.
Basta ikay.
Pag nakita ko pong, sa totoo lang, pag nakita ko pong kapapalinis lang, tatanggihan ko po talaga na wag muna magpalinis.
Wala, siyempre pagka
<laughs> Alam na alam ni ma'am.
Walang trip. Walang trip ko.
Hindi, ma'am. Alam niyo, mas mahirap pong maglinis ng kalilinis lang. Sa totoo lang. Uy, doon ka na.
Wala kang malilinis eh.
Opo. Na dry skin.
pag-vlog mo. May palit ng ano.
Marunong pala mag-vlog.
Na isang hugutan mo.
Oh, ito kay sir eh.
Nagpuputol.
May technique yung pagtanggal ng dry skin eh.
Reband kasi sila eh.
Hmm.
Nagre-reband siya, naglilinis, nag, ah, ano, gugupit.
Lalo na pag may customer siya na talagang kilala niya.
Hmm.
Mag, bin, ano, binibilisan.
Parlor kasi yun.
Yumi.
Ako nung nagpalinis ako doon, nirequest ko ah. Nagre-reband siya.
Pagka nung ano, ah, nag-reband, tapos nilinisan ka?
Mm.
Hmm. Buti naisingit ka. Ano yun? Si daddy nag-drive?
Nagre-reband siya, ano lang. Samantalang tapos ng ano, di ba yung pinapahinga yung
Hmm.
yung ano na mm.
Binababad.
Yun, nilinisan niya.
Hmm, ang ganda.
Linis talaga. Nanay, laro mo dito.
Ganito din yung mga klase ng customer din na alam mo yun, mami, talagang sisimot-simutin mo kasi walang, walang, walang reaksyon eh. Kumbaga hindi ka, opo, at saka hindi ka kakabahan na maglinis.
Hindi masasaktan.
Kasi walang reaksyon.
Hindi ako. Hugot ang ilalim mo.
Pero hindi masakit pa.
Hindi.
Magaan-gaan lang kami ni ate. <laughs>
Hmm. Para ka nagkakain ng ano, crusher.
Hindi po kasi pare-parehas yung ano, ma'am.
Crusher na naman yung
Meron po yung pagtanggal ng dry skin na gano'n, nasasaktan talaga.
Sasaktan.
Hmm.
Ma, ano yun?
Ma'am, siguro po.
Mababa ang pain tolerance.
Ano pag tinatanggalan mo eh.
Uh, gagalaw yan. Pag <laughs> masakit.
Hmm. Kahit pag kumalaw po ang paa, ako ko na dinilinisan ko, alam ko po yung nasasaktan yan.
Masakit ka na.
Kahit di ka magsalita, ramdam ko yan.
Ano ba yun, baby?
parang crusher yun. <laughs>
Plastic yung minato ng candy.
Sige, mamaya ubo-ubo ka na naman.
Sabi sa akin ng mga customer ko noon, bakit di ka mangibang bansa?
Baka magising si Kuya.
Malagyan di lang.
Doon, kuskus-kuskus lang.
Hindi tinatanggalan na ingrown.
Opo. Sabi ko na, paano kaya yun?
Ikaw na maglaro ka ng tinulog.
Mag-play tayo dito. Naantok na to kaya ganito. Nag-sleep ka na.
Ay, mangangatngat na.
Bakit nag-text sa'yo?
Oh.
Sabi mo, iniloloko mo na ako. Aba ako.
Ano?
Ay, text.
So, yun na, nilolo.
Sabi,
<laughs> Okay, ikaw ang nabunot ko.
ah, alam na, alam na kasi sila.
Nagbunutan na kayo.
Oo, kahapon.
Oh. Sabi na niloloko.
Sino nabunot?
Si ano.
Si Nina. <laughs> Di niya alam kung ano yung bibigay niya na.
Tinatanong ko kasi kahapon.
May mga wishlist na kayo.
Sabi ko, Bel, sinabi mo, secret daw.
Alam na nila. Ayaw nga nila ipaalam na ano, kasi wala na daw to eh. Wala na to.
Bawal naman talaga.
Natatawa ko doon minsan yung magkapatid nagkaabunutan. Wish, di pinakita na.
Sila pa namili magkasama.
Uh, magkasama sila.
Hindi sinabi na
Nalaman, nalaman nung nag-ano, ano, ano sila.
bibigayan na.
Oh. Lunes ang ano nila.
Oh, kami yung magkakasama nun sa ano eh. Doon pa bumili kami sa wala, wala pa. Hindi pa nag